Sandra, ano ba naman tong kalat na to? Hindi pa nga ako tapos sa kusina. Umiinom ka pang part 2 dito. Sasagot ka pa. Ang laki-laki mo na yung laruan mo. Napakatagal mo ng laruan niya na. Hindi ka na dapat naglalaro eh. Basta nakakatulong ka maglinis ng bahay eh. Wala ka nang ginawa kundi magkalat eh. Huwag ka na magpaliwanag. Linisin mo ngayon lahat na natapon ko yan. Kalat-kalat. Huwag kang bumubuntong hininga, malas yan ha. Oh. Parang kang basurera, dalaga ka na, hindi ka na dapat naglalaro niyan. Sige na, ano pa inaantay mo? Ipasok mo na yan. Mabagal-bagal ka eh. Pumasok ka na ha.
Nak, ano naman ginagawa mo? Puro ka na ng laro. Naghuhugas ka, hawak mo yung stop toy. Wala ka talaga magawang tama.
Eh, Daddy, gusto ko lang naman po
Ah, ganito na lang. Doon ka na lang sa isang gilid. Doon ka maglaro para may magawa kang tama. Ako na maghuhugas dyan.
Di ka na naman pumasok ah. Ginagawa mo tambayan dito sa bahay ah.
Siyempre, no. Mas okay na yan dito ako. Masaya.
Di ka ba hinahanap sa inyo? Sabi ng mga magulang mo, BI kami sa'yo.
Oo nga.
Tamo, halos tito-tita mo na yung mga kainuman mo.
Di, no. Mas matutuwa pa yon kapag nandito ako sa labas. Kasi sa bahay, lagi naman, ano yun eh, sigaw na sigaw, pinapagalitan ako. Ano yun? Nakakairita lang. Mas gusto ko nandito.
Naalala ba akong
Pangit ka banding ba?
Naalala ba akong ganyan? Parang panay, panay puna? Ganun ba?
Oo. Oo, yun talaga yun. Puro puna.
Ang sakit sa ulo niya.
Dahil dyan, shot mo na, dali.
Shit mo. Wala kaya tang kaibigan kaedad mo eh.
Mhm.
Tsaka mas okay kasi na, ano, matatanda yung kaibigan mo kaysa bata. Dahil dun sa bahay, tingin nila sa akin, bata pa rin.
Ganun ba?
Intindihin na lang natin.
Asan na yung sisig? Tagal naman ng pulutan, nagugutom na ako eh.
Oo nga.
Kanina ko pa in-order yun ah. Tawag ko na. Kasi take
Oo, tawagin mo na.
Bilisan niyo na yung shot, dali na.
out lang yun eh. Hindi, tagay lang ng tagay.
Ikaw muna. Bakit sa akin?
Ang bango.
Cassandra, saan ka na naman galing? Uwi ba ng matinong babae yan?
Cassandra, hindi ka rin nagpapapasok ha. Tumawag sa akin yung teacher mo.
Cassandra, huwag kang bastos. Kinakausap ka ng mami mo.
Ano bang problema mo, Cassandra?
Gusto niyo malaman kung ano nangyayari sa akin? Ni isang beses ba?
May nakita kayong tamang ginagawa ko? Eh, puro mali lang ata yung nakikita niyo eh. Nung bata ako, may isang beses ba natuwa kayo sa akin? Gusto ko lang naman tumulong nun eh. Minsan gusto ko kayo tulungan kasi syempre galing kayo sa trabaho. Pero iniisip nyo, naglalaro lang ako. Di ba? Sige nga, isipin nyo. Meron ba? Tapos, nagtatanong kayo kung ano nangyayari sa akin ngayon. Nakakasawa na eh. Puro kayo puna. Kaya ito na. Gumawa na lang ako ng mali. O di ba napansin nyo? Ulit. Para naman yung mga puna nyo sa akin, tumama.
Cassandra! Mahal, alam mo palagay ko na sobra na tayo kay Cassandra.
Oo nga, mahal. Mukhang kung kailangan natin bumawi. Ano kayang magandang gawin para makabawi tayo kay Cassandra?
Hindi ko na alam, mahal eh.
Baka magising na yung anak natin.
Bilisan mo na, ano kamote mo, hindi mo pa niluto.
Ito, paborito niya to.
Ayan, gising ka na pala, anak!
Good morning, anak!
Gawa kami ng breakfast mo.
Opo, hindi pa halata.
May lakad ka ba mamaya?
Wala naman po. Bakit?
Wala lang. Alam mo kasi, anak, matagal na rin tayong hindi nakakapag-bonding ng mami mo eh. Okay lang sana kung aayain ka namin lumabas. Total, wala ka namang pasok eh.
Matagal na nga po. Parang di ko nga po maalala kung kailan tayo uling lumabas. Pero okay. Sige po. Na oras po ba?
Ngayon na, pagkakain natin ng breakfast, alis na tayo.
Exciting yung bonding natin.
Nak, nag-enjoy ka ba, nak?
Opo naman. Sobra. Ngayon ko na lang po ata naramdaman yung ganito kasaya. Yung kumpleto tayo.
Anak, gusto namin humingi ng sorry sa'yo ng daddy mo, ha?
Para saan po?
Sorry na ka. Hindi ka namin inintindi. Laging mali yung nakikita namin sa'yo. Pasensya ka na ha. Hayaan mo makabawi si daddy tsaka si mami sa'yo ha.
Wala po yun. Pasensya na rin po ah. Kung nasagot ko din po kayo kahapon. Tsaka lately po, pasaway ako. Tigas yung ulo ko, labas ako ng labas. Hindi ko na po ulitin yun.
Hayaan mo, babawi kami sa'yo, anak.